Hello guys, magandang magandang umaga po. Akin na po munang inahitan yung mga laylayan. Kung gusto ng tutoy, makinis yung mga batok tsaka yung kanyang patilya. Sumunod di gumamit po ako ng number 4 sa ibabaw. Sumunod di gumamit po ako ng clipper number 2 sa tagilid. Sumunod ay gumamit po ako ng 1 media clipper guard sa gilid. Dadaan ko po siya binura yung kapal. Sumunod di gumamit po ako dyan ng 1.5 clipper guard. Dito ko siya po inaalalayan pong burabrahin po yung mga linya ng guhit. Sumunod di binawas ko na po yung mga linya ng guhit at aking siniro close po yung kanyang linya ng guhit. Alalay lang po ang pagbubura po, hindi po pwede po dalastas. Fast forward po yun ang ginawa ko muna para mabilis po. Sumunod eh, siniro close ko na po yung kanyang ano, gumamit na po ako dito ng pang finish ng trimmer ang ginamit ko eh. Dito ko po sinaside po yung mga linya ng guhit. Dito ko na po siya binubura. Dito sa ginamit ko pang trimmer. Sumunod din, yan, inahita ko na po. Dito na po ako magtatapos po sa pag-aahit. Lagyan ko muna ng sikap yung kanyang ano. Sige po, dito na lang po.